Guys, uh, magluluto po tayo ngayon ng sinigang uh, sa gabi. Yan po yung mga sangkap natin. At uh, mamaya po ay hugasan natin yan at saka himay-himayin para uh, balatan natin para sa atin po mamayang sinigang na menu. At para matikman natin kung ano po yung panlasa na tinatawag po na sinigang, mga, mga kababayan. Ano, mamaya po, uh, inintay lang po natin yung karne. Pwede rin po kasi ito guys na ano, na sigang sa isda, sa sa baboy at sa anumang mga karne, mga ka, mga kaibigan. Yan. Ito po yung prepared natin para mamaya ay maghiwa na lang tayo ng uh, sibuyas. Guys, uh, ano muna natin yung ano, yung <clears throat> kangkong. Ito yung gulay na isasangkap natin mamaya. At uh, ano muna natin. Uh, tapos, itong malambot na ito guys, pwede natin isama ito, no? Yung malambot na to. Yan. Mamaya para sa atin pong sinigang ay masarap. <clears throat> Bumili tayo ng dalawang ano, dalawang kangkong para mamaya, para sa mga sangkap natin ay makapag uh, ano tayo ng ano, gulay. Yan. Ito guys, ano, madali lang naman ito. Actually, yung yung pagluluto po ng sinigang ay basic na lang po ito dahil lahat po ng mga ng mga ating mga magulang o ating mga mga nanay ay basic na lang po ito lulutuin. Pero ipapakita ko sa inyo yung ano, yung pong uh, pagluluto na masarap, ano, yung lutong ano, lutong may panlasa. Yan, hugasan na po natin ito eh. Para mamaya okay na. Guys.
Yan. Ang next natin guys ay yung, yung ano, yung balatong tawag dito sa ano eh, sa, sa amin. Ewan ko lang, may iba-ibang patawag dito. Sa Tagalog naman po ay sitaw. So, ang gagawin natin guys ay hindi na natin siya isa-isahin. Ganun na lang po natin siya, oh. Basta ipantay-pantay lang natin siya. Yung maliit. Yan. Yan. Ganun na siya kalaki. Yan. Yan. Ganun na siya kaliit, oh. Yan. Para mas mabilis. Yan. Mas mabilis siya. Yan. Yan. Tapos, yan. Tapos na yung ating sitaw. Ang next po ay iwa tayo ng labanos. Yan. Iwa tayo nito. Balatan muna natin guys.
Tapos guys, hiwain natin guys. Hmm. Hiwain natin sa gitna. Tapos, yan. Ganun din ang isa. Hiwain natin din guys. Then, ang next natin ay talong. Yan. Tingnan nyo rin guys kasi sa mga talong mayroon pong mga sira-sira. Tanggalin nyo lang po ito para hindi po mapait. Mapait po kasi ito guys eh. Yan. Itong mga ano na to, tanggalin nyo.
Hanggang sa matanggal po yung mga sira-sira. Na ano po ng uod. Ibig sabihin, yung nabili po natin ay mayroong ano ng uod. Ibig sabihin, wala po siyang chemical. Kasi yung mga uod ay pag masyadong uh, yung tan pananim ay nilalagyan po ng mga fertilizer na mga na <clears throat> na ano nakakasi ano po, hindi po ay ano po ng ano ng ng uod nila kakainin. So ibig sabihin health, wala tong ano, wala tong for, ano fertilizer, ang spray ng ano para sa insekto. Yan. Hiwa lang po tayo guys, tapos hmm. Yan. Ang sunod natin ay ang gabi. Yan. Balatan natin ito guys. Alisin muna natin to. Inalis ko muna yung mga ano kasi mano po ng pagbabalat po natin kasi. Hmm.
Yan mo na rito.
Ito na po ang baboy. Sige. Ito yung ating pang ano na.
Pa- pasok mo na rito.
Guys, nilagay natin yung baboy para mamaya hindi na tayo magigisa, para dire-diretso na. Ano? Kasi baboy naman po ito. Ang gabi.
Okay.
Ah. Gabi, kamatis, sibuyas. Yun. Yun. Ah. Napakadali lang. Napakadali lang na magluto ng sinigang.
Ihiwalay natin yung...
Ah, pakilista na lang po yung pangalan niyo mamaya, mga guys. Next natin ang uh, talong.
Hindi. Madali lang yan.
Ah, yung yung
Yung labanos. Labanos. Matigas yung labanos eh.
ayan, yan ang matigas yun. Ang unahin natin yung labanos yan.
Mm.
Ayan. Ilalagay natin ang labanos.
Labanos.
Oh, sampat din mamaya. Yan. Yan. Asin.
May luya. Wala kang luya.
Wala, wala.
Hindi mo na nilagyan ng luya.
Hindi na.
Paminta.
Nandiyan na, nasa harap po.
Saan?
Dami oh.
Ito?
Ayan. Oo. Oh, yan.
Ah, walang, walang bilog?
Wala, wala. Mayroon dyan natin sa lalim. Ang paminta. Ito oh. Mm. Hindi, mamaya na.
Oo, oh, ayos na yun.
Yan, lalagay na natin ang talong.
Oh, dinamihan mo. Dami ng talong eh. Sige, okay lang yan.
Kalahating kilo yan eh.
Lahat yan?
Ang talong.
Sus, grabe naman.
Oo.
Yan nga inuuna ko, brad eh. Yung inuuna ko yung ano na yan. Wala, ang sitaw at saka yung
Ah, sitaw ba ito tsaka ano?
tal, ano ng ta, ano?
Tangkong?
Kangkong.
Mm, akala ko tangkong lang eh.
Hindi, sitaw yun. Nahalo ko na. Yan. Lagay na po natin guys yung ano guys. Yung pinakahuli, yung kangkong. Talbos ng kangkong.
Bawasan kaya muna natin yung ano.
Okay na yan, okay. Ah, pwede naman. Mga sobra kasi.
Bawasan natin. Sobra eh.
Oo. Lagay muna dyan, oh. Yan. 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 Bawas muna tayo guys kasi sumobra. Wala tayong malaki-laking paglalagyan. Uh, kaldero. Yan. Kasya na yan. Kasya na yan. Yung ano, ang kangkong. Yan. Yan. Mamaya-maya po pag uh, huwag to patagalin kasi pangit pagka ano, lata.
Mm.
So, pailalim mo lang yan siya. Pailalim na siya yan. Ilalim. Tapos, mamaya-maya, lagyan ng asin, bitsin, at yung sinigang na gabi. Yan ito. Yan. Yan. Lagay tayo mamaya. Yan. Yan, guys. Sarap nito, guys. Ang chief cook natin si, ano, si Chief Dionisio. Yan. Kuha muna tayo ng
Kunting vetsin lang.
ah. Tayo guys ng bitsin. Lalagyan na.
Mm. Pala oh, pwede pala dapat to lagayan oh.
Oo, oh, dyan ko lalagay. Bitsin. Then, lalagyan ng asin. Brad. Wala nang gayahan, Brad. Eh, paano tayo eh.
Eh. Ano, malambot na, malambot na yan oh.
Oh, malambot na yan. Pwede na. Pwede na. Pwede na natin ilagay ang gabi. Yan. Okay na yan. Isa? Isang piraso lang?
Tignan natin.
Ha?
Tignan natin. Kunti, mga dalawa.
Ako, dalawa nilalagay ko niyan para maasim.
Oo, siyempre. Maasim talaga. Hindi nga sinigang yan pagka hindi ma...
Yan.
Ah, maasim na maasim ito guys. Hanggang ilang kanin tayo nito mamaya. Yan. Pwede mo na ibalik yan, ano? Okay na yan.
Ayos na.
Okay na yan. Pwede nang patayin yung ano. Patayin yung apoy. Yan. Pwede na ito hihain guys. Yan. Yan. Yan po. Ganyan lang kasimple ang pagluto.